Grabe naman ang ibang netizens kay Pub Collab housemate Dustin Yu. Super bash kasi sila sa pagkakaiba ng dating face nito, na iba na nga raw sa mukhang napapanood nila ngayon sa T V. Trending nga sa X ang old videos at photos ng Kapuso actor. Unti-unti na kasing nakikilala ngayon si Dustin nang pumasok siya sa bahay ni Kuya at malink kay Ivana Alawi. Hindi nga ba ang chika ng actress-influencer habang nasa loob pa ito ng pub house ay si Dustin ang pinaka-handsome sa mga lalaki roon? Nabitin pa nga ang followers ng DusVana Love Team dahil lumabas agad ang aktres sa pub house. Dahil doon ay naging interesado ang mga fanny na mas makilala pa si Dustin kaya naman super research ang netizens kung sino ba talaga ito. Shook nga lang ang mga fanny nang makita na ibang-iba raw pala ang face ni Dustin noong hindi pa raw ito sumasailalim sa operasyon. Pinagbibintangan nga nilang kabilang din daw pala ito sa Salamat Po Doctor Club. Nakakaloka, pinagbintangan agad si Dustin na retokado. Pero may mga nagtanggol din naman sa aktor, gwapo na rin naman daw ito noon at obvious nga lang talaga na hindi kagandahan ang ilong nito. Oh well, bukod sa talent, mukha ang puhunan ng mga celebrity kaya hindi naman kasalanan ang magpa-enhance at hindi na naman bago ang issue na yan sa showbiz dahil marami namang artista ang dumaan na sa ganyan, no? Pero hintayin na lang nating makalabas sa pub house si Dustin para siya mismo ang magsabi kung nagparetoke nga ba siya o hindi, ha? For now, let's give him the benefit of the doubt. Pero kung nagparetoke man o hindi, aba, hindi maikakailang sobrang sikat ngayon ni Dustin dahil sa pagpasok niya sa pub house. In fairness, kabog niya ang ibang guys sa loob ng bahay ni Kuya, no? Yun na yun.